Good evening mga Heart of Gold! Welcome to my channel! Family time muna! Ayan, nandito kami sa Pasko sa Kapitolyo. Gusto kasing puntahan at makita ng mga prinsesa ko yung display nila, kaya eto dinala ko sila para makapasyal din. Ayaw ko sanang pumunta kasi medyo masakit yung ulo ko, pero kailangan kong pagbigyan yung mga prinsesa ko kasi nagyayaya sila na lumabas at makita yung pailaw ng Kapitolyo. Ayan mga Heart of Gold, malapit na kami. Nakakapagod lang maglakad kasi medyo paakyat yung daanan.
Dito talaga tayo dadaan. Hindi mo rin naman makikita lahat ng ano, design. Dito na lang tayo dumaan. Sige na, akyat na.
Ah, dalawa tayo, dalawa tayo. Ano, dalawa tayo, dalawa tayo. Dali, yan na. Hindi, dalawa tayo.
Picture kayo ni daddy mo. Bilis, sige, ganyan.
Buhay mo na.
Dalawa kayo ni daddy. Ay, sa para kayo ng Jollibee.
Anyway.
Ayan mga heart of gold, sa wakas nandito na kami sa harap ng Kapitolyo. Ito yung Christmas tree nila ngayon. Ayan, bilog-bilog lang siya, pero maganda. Puro puti lang yung ilaw niya. Ayan. Ah, diba ang cute? Tapos yung mga pailaw din ng puno. Ayan. May palabas dito mga heart of gold pero hindi na kami manonood kasi ang daming tao. Iikot-ikot lang muna kami para makita namin lahat yung mga pailaw nila. Tapos uh, bababa na rin kami ulit kasi maraming tao. Nagsisidatingan pa yung iba. Ayaw ko kasi yung masyadong crowded kaya pumunta lang kami dito para makita yung mga display nila, yung mga pailaw nila. Medyo maaga pa kasi pero maya-maya lang sobrang crowded na dito. Palagi kasing ganun every year kaya inaagahan namin pumunta dito para hindi kami masiksik ng husto. Kasi ayaw ko talaga yung crowded. Parang nahihilo ako pag sobrang daming tao. Mukhang konti lang yung pailaw nila ngayon pero maganda yung pagkakagawa. Maganda yung mga display nila. Mula nung nag-start ng pandemic, parang ang laki talaga ng pinagbago ng Pasko. Hindi na katulad ng dati. Bago kasi nag-pandemic, sobrang daming pailaw dito. Ang lawak yung nasasakop na nilalagyan nila ng pailaw. Pero ngayon, konti na lang siya. At saka dati kasi maraming kainan. Sobrang dami. Ngayon, konti na lang din. Ayan mga heart of gold, kung nanonood pa rin kayo, gusto kong magpasalamat sa panonood. Thank you for watching po.
Ayan, palabas na po kami. Thank you po Lord na napagbigyan ko yung mga anak ko. May bago na naman kaming memories sa pamamasyal. Ayan. Maraming maraming salamat po Lord.